Bigo mang masungkit ang back-to-back win, kinoronahan pa rin bilang third runner-up ng Miss Global twenty twenty-three ang pambato ng Pilipinas na si Pearl Hung.
Behind the Scene sa kaganapan sa pagiging star patroller ni Andrea Brillantes sa T V Patrol. Hindi maiwasan kakabahan si Andrea dahil first time niya itong gagawin. Nakasuot si Andrea na kulay ube na damit at nababagay ito sa kanya at para talaga siyang totoong newscaster.
All out ang galing ng Pinay sa pageant na ginanap sa
Maraming natutuwa na mga staff ng T V Patrol kay Andrea nang makita nila ito. Nagpapapicture sila at pati na rin sina Bernadette Sembrano, Henry Omaga Diaz at Kabayan Noli de Castro. Naganap ang guesting ni Andrea sa T V Patrol noong January twenty at na-deliver naman niya ng maayos ang pagiging star patroller niya. Ayon pa kay Andrea, naging memorable experience niya ito at super happy siya dahil naranasan niya ang ganitong pagiging star patroller. Samantala, pagkatapos naman ng kanyang guesting sa T V Patrol at nakabihis na si Andrea na nakasuot ng black skirt at white long sleeve. Pinaunlakan naman niya ang ibang mga press na ma-interview siya. Tudong ngiti naman si Andrea na humarap sa kanila at sinagot lahat ang mga katanungan.
Ikaw ba'y malulungkot? Mabalot ba ng loob? Maraming kalaki sa mundo.
At narito naman ang mga kaganapan sa pagtipon-tipon muli ng mga cast ng Senior High para sa kanilang Thanksgiving party. Bumibida sa kantahan sina Andrea Brillantes, Kyle Echarri at Kian. Ala rockstar ang dating ni Andrea na nakisabay din sa stage. Naging successful ang naturang Thanksgiving party. Masaya ang lahat na nakijamming sa kantahan, lalo na si Andrea Brillantes na nag-i-enjoy sa pagpe-perform sa stage, na nakasuot pa ng t-shirt na jersey na may nakasulat na Senior High.